Alam ba ninyo kung gaano kami kabisi, no? Dito at uh, talagang, ewan ko ba, sobrang busy na may mga bagay kami hindi nagagawa. Katulad ng, <laughs> katulad, <laughs> katulad ng pagluluto. Yung naririnig nyo, nagpapainit ako ng tubig kasi ano, um, gusto ko ng kape. Pero decaf lang kasi hindi ako makakatulog. Anyways, so yun nga. Sobrang busy namin. Sobrang busy namin na marami kaming bagay na kung minsan hindi namin kaagad-agad nagagawa, katulad ng paglalaba. Kaya dapat medyo madami-dami kaming damit na nakatago kasi kung hindi, gagamitin mo ulit. Parang gano'n. Ew. Tapos, syempre, ano pa ba? Ah, basta madami, madami, no? Pero ito talaga yung ultimate, no? Dahil, ano eh, tignan nyo ah, tignan nyo. Yan. Sa, sa sobrang hindi kami nakakapagluto dahil kung minsan, kasi mga oras namin eh. Siyempre, kung uuwi ako dito tapos magluluto pa, alam mo yun, nakakapagod. Kaya kung minsan, bumibili kami sa labas. Ayan, dahil hindi kami nakakapagluto, ayan, nagkaroon na kami ng plantation. Yan ang ano, yan ang um, masasabi kong uh, totoo lang, no? Yan, meron kaming pruweba. So, para sa mga nagsasabing uh, buhay mayaman kami dito sa Amerika, ex-quash me. Ayan, nakita nyo na, meron akong pruweba na nagkakaroon kami ng mga ganyan dito dahil nga sa, wala, walang, wala ka namang kasama dito na pwedeng tumulong sa'yo. Sa Pilipinas, kahit na wala kang kasambahay, meron kang mga kapatid mo, alam mo yon, yung mama ko, kasama ko, ganun, tumutulong siya sa bahay, ganun. Pero naglilinis din kami. Pero dito talaga totally parang ang hirap. Tapos alam mo yun, parang pagod ka pa galing sa trabaho and all. So talagang walang oras. So, yan lang naman, in-explain, ano ko lang. Yan lang naman, uh, gusto ko lang i-share sa inyo yung plantation namin dito sa loob ng bahay. Ayan. Plantitas na rin ako ngayon. We.